At sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin, nagmahal na rin ang mga produkto ng beauty and wellness. Pero good news po dahil isang kumpanya ang pinatunayang pwede magkaroon ng produktong dekalidad, epektibo at the best, abot kaya pa ang presyo. Kung anong kumpanya ito, alamin sa report ni Mark De La Rosa.
Sa isang bansa kung saan karaniwan ng mataas ang bayad para sa pangunahing serbisyong pangkalusugan, problema din ngayon ang mahal na presyo ng mga produkto para sa beauty and wellness. Kaya naman para mag-level up, itinatag ang One Up para baguhin ang kasalukuyang trends na ito at patunayan na pwedeng magkaroon ng produktong dekalidad, epektibo at higit sa lahat, abot kaya ang presyo.
One Up is a distribution and direct sales company. Ginawa namin tong negosyo na to para sa mga kababayan natin, lalo na yung mga taong gusto magkaroon ng additional income. What we're doing is we're creating products na pwedeng i-resell o i-distribute ng mga kababayan natin.
Naniniwala ang kanilang grupo na hindi kailangang mahal ang presyo ng produkto para maging world-class ang quality nito.
Ang aming skincare product lines ay parehong gawa ng mga I S O certified companies dito sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa mula sa Korea. Ang produkto ng One Up ay nagsisimula sa pampakinis, pampaganda ng balat, at mga health supplement products, wellness products.
Bukod sa layuning makapagbigay ng mga dekalidad na produkto, hangarin din nila na maitaas ang antas ng kabuhayan ng ating mga kababayan.
Naisip ko, kung eto magagawa ko tong One Up na para sa tao na sila naman ang pupwedeng umasenso. Dito naisip ko, ba't natin hindi subukang i-distribute naman yung kayamanan sa mga kababayan natin nagpupursige magsimula sa buhay?
At sa ibinigay na tiwala ng resellers, distributors at iba pang miyembro nito, unti-unti ay nakita ang paglago ng kumpanya. Kaya naman isang appreciation night ang ibinigay para kilalanin ang kanilang dedikasyon.
Since we started One Up, meron na tayong halos magiging limang libong distributors nationwide. Nakita ko yung mga tao na nagbibigay ng oras para pag-aralan at pagsipagan, nababago buhay nila.
At sa loob lamang ng kalahating taon ngayong twenty twenty-three, marami na ang umasenso sa negosyong ito.
Nag-start po kami siguro mga uh, few months ago na rin po, uh, na rin po this year. And um, nakakatuwa lang din po kasi sa totoo lang, uh, ang gaganda po ng mga produkto.
Financially, uh, bonus na po, talagang sobrang dami po namin natulungan when it comes to this kind of opportunity. Uh, bukod po sa pagpapa- pagpapaganda ng skin, eh, pagpapaganda rin po ng buhay ang naidulot po sa amin ito.
Ah, di ko rin akalain na makapasok ako sa ganitong ah, ah, negosyo like nitong mga skincare na isa po akong security guard kasi twelve years ko yung practice eh. Through One Up, ang daming na ah, abot namin ng mga pangarap namin. Kasama pa ang buong pamilya ko at yung magkaroon ng maraming oras sa mga anak ko.
Tunay ngang ang tagumpay ng kanilang miyembro ay tagumpay ng buong negosyo. At ang pinakatagumpay na natanggap ng One Up ngayong taon ay nang kilalanin sila sa isang prestiyosong parangal. Mark De La Rosa para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.